Sige, bilisan mo yung pinakamabilis sa buhay niya. Let's go to the right! Let's go to the right, man! Mababaliw tayo sa saya! Ito na ako!
Putang ina mo. Ako naman ang mababaliw, be.
Dito na ako. Hawak mo to.
Ibababa ko.
Hawak mo to. Hawak mo to.
Ayoko! Ayoko! Ayun na, Will. Ayun na yung Uy, gago ko, Will! Uy, gago yung GoPro, Will! Guys, magja-jet ski na kami ni Malupiton, Malupiton. Let's go!
Let's go, man!
Let's go!
Yeah, jet ski lang kami, ah. Let's go! Tangina, hindi ko kasi nadala GoPro ko eh. Bye, man! Hoy, puking ina nyo! Ah! <laughs> Bes, happy birthday! Sige, bilisan mo yung pinakamabilis sa buhay niya. Hindi, baka pumating na dyan, putang ina mo. Yes, ako yan.
Wag, bis. Sakto mo lang.
Tangina, maniwala ka sa akin.
No, Will, pagka titilapon tayo.
Ha?
Titilapon tayo.
Ano?
Titilapon?
Okay lang yan.
Parang di tayo makapagpalit, bes. Nalubog tayo.
Ha?
Wait lang, nalubog ata tayo. Ayun, oh.
Sige, kaya ko yan. Paano ba yan? Ay, ganun lang pala eh. Alam ko na yan.
Tapos yung preno niya, bitaw lang.
Okay, sige. Alam na alam ko yan.
O, doon tayo magpalit, bes.
Dito na.
Bes, kailangan mo kabit to. Kabit mo lang sa kamay mo. Bes, ha? Okay, ikaw muna mauna. Bes. Saktuhan mo lang, bes, ha?
Let's go to the right! Let's go to the right, man! Mababaliw tayo sa saya! Ito na ako!
Putang ina mo,
Ito na! Ito na ba talaga to?
Gagawin, wala na lang GoPro, Will. Putang ina mo ka.
Ito? Baba ito! Ready forward!
Putang ina mo ka. Mamamatay ako! Putang ina mo ka!
Kaya mo ba ba?
Oo, bes.
Kaya mo ba?
Kaya ko, bes.
O ito!
Putang ina mo ka!
Gagawin niyo ako!
Uy, Banking Man! Banking! Uy, Banking Man!
Mga tao. Hindi mo ka.
Ayaw mo na! Ayaw mo na ba? Oh, gusto mo yung pinakamagaling na banking sa buong mundo hindi pala nakikita.
Oo.
Ito, banking man.
Uy, gagawin! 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 Tatama tayo! Dali. Tangin na. Sabihin mo to sa mga tao.
Hindi ko na, dito tayo.
Ayaw mo na?
Oh. Gusto mo baliwin pa kita?
Ayaw na.
Ha?
Ayaw na. Ayaw na! Puta kina mo! Tangin na, drifter! Gago! Puta kina mo! Ina mo ka, demonyo ka talaga.
Ano ba yun? Hindi ko malingon.
Nag-service! Bawat office! Baliw! Amigo!
Kasi,
Tulungan niyo ako, guys! Puta kina! Bawo lazy driver! Ito, office ayun, oh.
binalik kita, bes.
Ano ka lazy drive ka? Ako naman babaliw, be!
Hindi, baliwin mo ako, please. Dito na tayo, Nick. Dito na ako. Ayoko na. Hawakan mo to.
Ayaw!
Hawakan mo to.
Office, ibababa ko.
Hawakan mo to. Hawakan mo to.
Ayoko!
Hawakan mo to.
Ayoko! Ayun na, Will! Ayun na yung Uy, gago ka, Will! Uy, gago yung GoPro, Will! Tang ina mo ka, Will! Yung GoPro!
Natakot ka. Wala ka pala eh. Ay! Uy, gagawin, gagawin.
Tang ina mo!
Guys, anong feeling, guys?
Okay nang ina na itong hype na to.
Bakit?
Demonyo!
Ay. Okay lang.